Yung kanyang tinatalakay, sige na sige yan. Matapos yung banatan na yan, mawawala na naman yan. Ganun po ang style nila. Si Erwin Tulfo. Di ba ang ingay niyan? Oh. Mula nung madikit doon kay House Speaker Romualdez, lahat ng korap dyan sa Congress, nakita nyo, sarado ang bibig niyan. Oh, di ba? Gusto pa nga niya manampal ng mga dating retired general eh. Doon sa DSWD, nung siya ang anchorman. O, di ba? Kaya nadisarmahan siya ng mga baril dahil sumobra yung kanyang galing. Ano? Pero tingnan nyo, nung maupo,